Yes, good day mga boss. Yung huling update natin ay dito sa may Tiaong Interchange dito sa may Rotonda. At ayon sa nakita natin ay sadya namang napakaganda na dito at halos ay matapos-tapos na, pero marami pa ditong kulang. At ngayon naman mga boss, pagkatapos dito sa Tiaong Interchange, ang isusunod natin ngayon itatampok ay dito sa may Barangay San Isidro, San Pablo, Laguna, na sadya namang halos ay katulad din itong Tiaong Interchange na halos ay matapos-tapos na din, lalo na sa buhos ng semento. Yes, good day mga boss. Nandito naman tayo ngayon sa may Barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. At ito naman yung ating i-update ngayon. Samantala mga boss, yung huling update natin ay dito sa may Tiaong Interchange. Yan, galing tayo dyan. Ito yung una, tapos ang pangalawa ay itong rotonda dito sa may Tiaong Interchange. At ngayon naman ay binaybay natin to hanggang dito. At ito yung ating in-update dito sa may box tunnel ng Barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. At nakunan din natin to hanggang dito sa batching plant ng Santa Clara Construction Services. Tama ba? Tapos hanggang dito, natanaw din natin yan pabalik. At yan ang ating i-update ngayon para makita nyo yung sitwasyon dito sa SLEX TR4 San Isidro, San Pablo, Laguna. At napakahaba na po niyan kung ating sisilipin sa Google Map. Yan, napakahaba na. Maliit lang pagkamalayo na, ibalik na natin. At syempre, hindi pa rin tayo malayo sa Mount Banahaw. Yan ang ating update ngayong araw na to. Hey mga boss, nandito na ako sa TR4 San Isidro. Hindi ako sa kabila. Dito sa kabila, mainit. Dito tayo. Yung hindi matao para walang ano, tawag dun. Pwede dito eh. Ito dito. Ah, mainit. Dito tayo dito. Dito tayo, kahit mainit. Ayan. Nagawa naman natin dati yan. Dito tayo. Tapos na eh. Yeah.
Okay mga boss, at nandito tayo sa baba ng SLEX TR4 Barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. At yan yung box tunnel. Yan naman yung papunta doon sa Tiaong Interchange. At ito naman yung papunta doon sa may Santa Maria, Makban, San Pablo Interchange. Yan. Makikita natin ngayon kung anong update na dito. Pero sa palagay ko ay wala pa namang bago. Tingnan lang natin kung ano na ang itsurahan ng kakarsadahan dito. Baka mamaya ay may guhit na. Basta malaman natin. Ay siya, tingnan na natin sa taas. Tayo na magpalipad ng ating drone.
Ito naman mga boss ang direksyon ng papunta ng San Pablo, Laguna na sadya namang napakahaba na rin ng buhos ng samento dito sa SLEX TR4.
At yan mga boss ang ating nakita ngayon dito sa pagitan ng San Isidro at Santissimo Rosario. Bali itong natatapatan natin ito ay halos sakop na to ng Santissimo Rosario. At ang ating drone ngayon ay pabalik na sa home point. At babaybayin lang natin to pabalik para makita din natin siya ng mas mababa pa kaysa doon sa lipad ng drone kanina na sadya namang kung pagmamasdan nyo sa taas ay maliit lang, pero pagka yan ay nasa baba ay napakalawak na po niyan. At kung mabibilang nyo po yung linya ng karsada ay yan po ay 6. Bali kaya siya 6, eh magkakaroon pa yan ng paghahati-hatiin pa yan para sa apat na linya. At syempre yung dalawa ayun yung magiging shoulder at yung dalawa ayun yung magiging daanan ng dalawang sasakyang magkasabay. O, dalawang linya, TR4. So ayan, pabalik na sa home point ang ating drone at napakaganda na dito sa Barangay San Isidro, San Pablo, Laguna.
As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just Two hearts running wild.
Okay mga boss, at yan yung ating kuha dito sa San Isidro. Mas masarap pala namang mag-vlog pagka nasa baba. Kaysa nandun tayo sa taas. Okay rin naman. Kahit saan naman pwede. Kahit saan naman pwede. Ang problema <laughs> ngayon lang, yung pagdiretso natin doon sa sunod, doon sa may Santissimo Rosario. Bagay, abot naman ng drone yun. Kaya lang paano tayo makakapunta doon? Maghahanap ako ng daan. Yun na lang gagawin ko. Ikaw pa, may box tunnel ka doon. Parang may box tunnel doon. Santissimo Rosario. Pag-iikot kasi ako dito, malayo. So doon na lang tayo sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Pabalik tayo. Pero mahirap pala. Pero okay lang. Maiba naman. Dati tayo ay puro expressway lagi ang daan. Eh ngayon, baba akyat, baba akyat. Pero hindi naman yung problema. Mas gusto ko pa nga yun na tayo ay nadaan sa baba para tayo ay nakakapamasyal. Kasasaan bagat madadaanan natin hindi yan. Marami namang buwan na tayo ay magkakasama na nadaanan natin yung TR4 ng mismong doon sa taas na yon. Kaya para maiba naman, eh di muna tayo sa baba. Malapit ng ano yan eh. Malapit ng tapusin. Pag sa ano eh, ang kulang na lang dyan, barrier. Barrier sa gitna, barrier magkabilang gilid, tapos asfalto. Yan yung kulang diyan. Pero hindi na magtatatagal yan. Siguro hindi na nabuti ng 2 taon. Ano, tatanaw pa rin natin dito. Ang TR4. Hindi na yan naabutin. Maniwala ka sa akin. Hindi na naabutin ng 2030. <laughs> Ang layo tuloy ng biyahe natin. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at ako'y iikot lang ng kaunti at mamaya nandun na tayo sa Santissimo Rosario. O hindi man natin mapuntahan, kahit pa paano mapaliparan natin ang drone, okay na yun. Kaya mga boss, maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video.